Meron pang ebidensya na natitira dito.
Baba na dyan, kay hilutin yung dada ang paa mo. Baba na.
Pumunta kami sa barangay ng oras ng hating gabi. Nandun naman si Kapitan at ang iba pang tano dahil nagroronda sila. Si Kuya Isko na ang nagpaliwanag ng lahat kaya mabilis naman na pumunta ang mga ito sa bahay ni Mang Mando at nakakita sila roon ng ebidensya.
Uy, baba na dyan.
Baba na raw.
Kinaumagahan, pumunta sina Jonel at Arlene sa bahay para gamutin si nanay. May nilagay silang langis sa tiyan ni nanay para daw lumiit ito at hindi na lumobo. Nagpasalamat naman ako sa kanila dahil hulog sila ng Diyos sa akin para maligtas ang nanay ko.
Kiss mo daw si dada daw. Rong kay gayang naong ka.
Nakatulala ka na lang ah.
Kiss mo daw si dada daw.
Alam niya, sobrang nagpapasalamat talaga ako dahil dumating kayo sa amin. Pag naalala ko na minsan ko kayong pinapaalis dito, nagigilty ako eh.
Sige, tingin sa akin. <laughs> Grabe tumutok eh.
Kung siguro umalis kayo nun, hindi ko talaga natuklasan yung totoo. Kung bakit bigla na lang nagkasakit yung nanay ko.
Ano yan?
Bakit naman kami aalis?
Titig, tititig ka na lang.
Eh, amin yung mga bahay na inuupahan dito.
Ano? Ano ibig niyo sabihin? Y- pati itong bahay na inuupahan namin, kayo yung may-ari nito?
Batit man.
Uh, oo naman. Hindi lang namin sinabi para medyo, alam mo na, low.
Nanay, gustong ano si Muagang eh.